Ay! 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 So yan ang mga ka-GPB, nakaligo ako ng di oras dahil sa babaeng ito. Yung <laughs> siya yung nagupit nagbawas ng aking buhok at pinaliguan niya ako kasi magaling daw siyang manggugupit. So ito siya. Okay, so nakaligo ako. Ang aga-aga pa nakaligo ako ng di oras. Hello mga ka-GPB, welcome back again to my channel. Okay, so ngayon mga ka-GPB ay samahan nyo kami ni Chin Chin kasi magpapabawas ako ng aking buhok. Yan. So kunti lang naman. Kunti lang naman ipapabawas ko sa kanya kasi sabi niya marunong daw siya. Yan, sa parlor sana ako magpapabawas. Pero sabi niya, marunong ako, bawas lang naman eh. So, konti lang naman papabawas ko para magpantay lang yung dulo. So, samahan niyo ako ngayon. So, Chin!
Ngipin liit kasi.
Bakit, Chin? Pinag-aralan mo ba? Pinag-aralan mo ba?
Yeah.
Siguraduhin mo ha, huwag mahaba ha, maiksi lang ha. Kunti lang ha, yung dulo lang ha.
Ah.
Para lang magpantay ha.
Ah. <laughs>
<laughs> Kapiranggot lang ha. Aray ko. Ba yan, nabasa ang puwet ko. Ganun ka ba? Ganun ka ba magupit?
Ah.
Ah, ganun. Ha? Okay, so kapiranggot lang ha.
Yeah.
Ay, ganyan ka ba magupit, Chin?
Yeah. Mama.
Parang nababa. Sa susunod, di na ako sa iyo magpapagupit, magpapabawas. Kasi nabasa yung mukha mo eh. Pero ganun talagang tama, di ba? Yung nababasa. Ganun ba yon?
Pantay lang nga yan.
Kaya kung gusto niyo magpabawas sa kanya ng buhok, magpabawas kayo sa kanya, marunong siya eh. So ganito daw dapat talagang nababasa ka. Pero ang alam ko lang, nababasa lang yung ano, yung buhok. Pero sa kanya kasi pati mukha nababasa. So magpagupit po kayo sa kanya kung gusto niyo mabasa yung inyong mukha rin.
Yan, so ito po yung, ganito po yung kanyang nagupit.
Aayusin ko 'to.
Ganito yung nabawas niya sa aking buhok.
Huwag magulo.
Yan, so ito po yung nabawas niya sa
Wow! Ah, ganda!
Oo nga, ang ganda na, Chin. Wow, tingin nga.
Ganda yan.
Ayun, pantay na ba? Ah, maiksi, ano nga lang, no?
Mm.
Ito rin, nabawasan mo rin to?
Mm.
Ah, oo nga, no. Oo, mahaba nga talaga, no. Asan yung mga buhok?
Ayan, ito.
Nasaan yung mga buhok?
Ito.
Nasaan? Ah, ito lang ba? Ah, ito lang pala. So, ito mga, ayan, pinaanuhan niya lang, pinantay niya lang sa likuran. So, okay na to, ayan. Yan. So, pinantay niya lang para maalis yung ano, yan. So, ito na. Yan. So, ito yung natanggal niya sa buhok ko. Yan. So, ito lang, no. Ito lang ka, konti lang natanggal niya. Kasi nga, pinaanuhan ko lang, pinabawasan ko lang ng kaperanggot. So, yun. Yan, ganyan siya. Okay na rin. So, nga, ito yung kanyang ano. So, magaling siya. Ay! Ay! Ano? Ay! <laughs> Ano ba yan? Ito talaga siya magupit. Ano ba yan? Nabasa ko. Pinaliguan ako. Ganito siya, guys. Magupit ng buhok. Ito siya. Yan siya. Yan. Yan. So, anong ginawa mo sa akin, Chi? Binasa mo na ako. So, thank you guys for watching. Thank you mga ka-JPB for watching. Basang-basa na ako. So, kailangan ko nang maligo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you. Na-prank ako ni China.